Isinuko ng 6 na punong barangay ng Pagalungan, Maguindanao del Sur ang iba't ibang high-powered at homemade firearms sa Pagalungan Municipal Police Station. Narito ang police report. Isinagawang turnover araw ng Miyerkules, July 23, 2025. Bahagi ito ng patuloy na pagsisikap ng PNP sa kanilang kampanya kontra sa paglipanan ng unlicensed firearms at explosives. Mula sa Barangay Kudal, isinuko ang isang homemade sniper barrette, isang homemade 12-gauge shotgun, dalawang homemade caliber 38, isang homemade caliber 45 single at homemade 12-gauge single shot pistol. Sa Barangay Kilangan, isinuko ang isang homemade 12-gauge rifle, dalawang homemade 12-gauge pistol, dalawang homemade caliber 38, isang homemade caliber 5.56 pistol at isang homemade caliber 45 pistol. Sa Barangay Kalbugan, isinuko rin ng kapitan ang dalawang homemade 12-gauge rifle, tatlong homemade caliber 38 revolver, isang homemade caliber 45 single-shot pistol, isang homemade 12-gauge pistol at isang homemade caliber 45 pistol. Sa Barangay Bagoingid, isinuko rin ang isang homemade M203 grenade launcher, apat na homemade caliber 38 revolver at isang homemade caliber 5.56 pistol. Mula naman sa Barangay Inugog, isinuko rin ang isang homemade M79 grenade launcher at dalawang homemade caliber 38 revolver. Habang sa Barangay Bulyok, isinuko ang isang homemade caliber 7.62 Barrett sniper rifle. Sa kasalukuyan, ang mga isinukong armas ay nasa pangangalaga ng Pagalungan MPS at nakatakdang opisyal na i-turn over sa Maguindanao del Sur Police Provincial Office.